Guys, pag may mga ganito parcel kayo, huwag nyo itapon na naandyan yung pangalan tsaka address nyo. Kasi nakukuha ng mga ano yan, no? Yung mga, yan yung mga pangalan. Ang ginagawa ko dyan, babasain ko. Babasain mo siya. Pag nabasa na siya, kukuskusin mo para matanggal yung pangalan, address, at cellphone number mo. Kaya nakukuha ng mga scammer. Tataka ako, may nagme-message sa akin, pati pangalan ko alam na rin. Grabe. Iba na sila, level up na. Kaya ingat-ingat tayo. Lalo na yung gamit niyo yung mga number, cellphone number nyo sa bangko nyo. Ako, delikado. Ingat tayo. Kaya ako lagi, bago ko siya tatapon, dati kasi ginagawa ko, gagano, scratch ko siya ng ano, pentel, pentel pen. Eh, wala na akong pentel pen. Ganito ginagawa ko. Babasain ko lang, tapos pag syempre pag lumampot na, tanggal na siya. Hindi na nila makukuha yung pangalan mo, address mo, tsaka cellphone number mo. Huwag tayong magpapaano. Huwag natin silang bigyan ng karapatan na panghimasukan yung private ano natin dyan. Ingat-ingat tayo lagi. Kailangan advance tayo mag-isip. Hindi masama yun. Ilagay lang yung pagka-advance thinker natin sa in a positive ways. Di ba? Walang masama doon. So, yun lang. Natanggal ko naman na siya. Okay na. Maliligo na ako. Bye! So, tapon na natin siya sa basurahan. Bye, guys! Maliligo ng lola nyo.